Chug!
Uy, ano nangyari sa'yo dyan?
Diyan ka pala! May dala akong baso. Nagpapapromote sa atin dito, Butchog. Kikita tayo!
Baka budol yan! Saan yan? Baka budol yan! Baso?
Ako bahala sa'yo. Kikita nga tayo dito. Tandaan mo yan. Kikita tayo.
Paano?
Simple lang. Ito maging susi sa pagyaman natin, Chog!
What? Talaga?
Huwag kang ano yung para kang tanga.
Eh bakit? Ano nga hawak mo baso yan ah?
Ito itatry natin ha. Pag ihulog ko to sa langit, bababa sa lupa. Di ba? Hindi basag?
Ano yan?
Tika-tika lang, Butchog. Ayusin ko muna yung kamera natin. Hawakan mo to. Ayusin ko lang yung kamera. Para dito tayo yayaman, Chog!
Wow.
Dito na tayo yayaman. Ito yung susi ng pagyaman natin. <laughs> Akin yung baso! Ah? Chug, ready ka na? Ipopromote natin tong baso na to kung gaano katibay. Ito na tayo. Yayaman! <laughs> So shout out mga kataga Cabuyao Laguna dyan. Taga Laguna dyan. Ipopromote ko lang tong baso na to kung gaano katibay. Kung gaano katibay itong baso na to na hawak ko. Ipapakita ko sa inyo kung gaano katibay. Itong baso na to, ito'y matibay. Ito'y pinakamatibay na baso.
What?
Chog, akin ang tubig. Guys, itong dala ko nito, may tubig laman. Itong baso na ipopromote ko, ito ilalagyan natin ng tubig.
What?
Para malalaman, itong tubig na to, pag ilagay dito sa pinopromote kong baso, walang butas. Wow, magic! Walang butas, oh. Ganito katibay yung baso. Guys, ano pang hinintay nyo? Bili na! Nasa comment section yung link na to. Let's go! Mm. You're fresh!